Mga kaibigan, nandito ako sa loob ng Rockwell po sa Makati po, no? Ang Rockwell ay isang high-end na lugar sa Makati. Malinis, organized, okay? So papasok tayo dito sa kanilang pinaka mga model, uh, model or tawag nun, mga parang uh, tawag dyan eh. Basta tawag nito to. <laughs> Okay, so andito tayo sa ito yung mga future development ng Rockwell, oh. Yan. Yan po, no? So, pasyal ka dito mga kapatid. Sa mga kaibigan nating may afford ang pagbili ng Rockwell. Ayan, ang ganda ng kanilang Christmas tree. Okay, so yan, ito yung Rockwell area. Ito po yung modelo nila, no? So, para magkaroon kayo ng idea kung gaano po kaganda ang loob ng Rockwell. So, pasyal ka dito mga kapatid. May mga model ano po sila rito uh, para kayo ay makapili or mabigyan ng idea kung gaano kaganda ang Rockwell area, no? Para rin siya B G C. Mas maliit nga lang sa B G C kaysa B G C. Pero maganda po dito, high-end po. Malinis, organized mga kapatid. So yan yung Rockwell, oh. Dito yata ako sa may Power Plant Mall. Ayan. Oh, saan ba ito? Carlos Hilado Highway. Ah, baka iba to. Ano ba ang lugar to? Anong, anong, ano to? Development. Basta Rockwell na to. Rockwell din na development. Pasyal na lang kayo dito mga kaibigan. No? Uh, may foreigner friends. You may visit this place. The models. You can take a look and choose your building or units. Okay. Okay, paikutin natin ating camera. Ito, ang dami. Ito, ito yung ayan nila, oh, may sukat ng Muntinlupa, mga subdivisions yan, mga buildings daw, mga condo na dinedevelop nila. Ito rin po, mga kapatid, oh. Okay. Ganda talaga sa Rockwell. Okay, so pasyal kayo dito mga kaibigan. Ito, Rockwell din yata ito. Ito yung tulay kanina, oh. Yung nag-connect. Ganda po ng model, model ano nila. Ah, tawag nito. Basta model. Ayan, so ganda talaga ng Rockwell, oh. Malinis, organized mga kapatid. Napakaganda ng kanilang Uh, mga buildings. Ang alam ko, meron na ring Rockwell Bacolod. Okay. Ayan, oh. Yun, yun pala yung Power Plant Mall, oh. Dito ako ngayon sa loob ng Power Plant Mall. At ito yung mga buildings sa kapaligiran ng Power Plant Mall. Oh, ito po yung Rockwell. Medyo may kamahalan ng mga units dito. Pero sulit dahil malinis, organized. Wala po yatang snatcher dito, magnanakaw, kundi delikado. Mahuli ka, timbog agad. Okay, so pasyal kayo dito mga kaibigan, no? Ang gaganda rito. Meron naman mga available na agents. Ito, ano to, ah, sa mga, mga future developments ito ng Rockwell. Okay. So, meron talang Rockwell South sa Calamba, Laguna. Ayan. So, marami na pong development. So, sa suburban area, sa Lipa, Batangas. Ito. Ito yung Infinity Suites by Rockwell. Ayan yung mga building na yan, oh. Ang ganda. Torino South sa Batangas, may Angeles, Pampanga, at marami pang iba. Okay. Ito yung Angeles. Ito yung matatapos sa two thousand twenty-six, no? Miss, oh. Ayan. Ito yung Rockwell sa Angeles City, Pampanga. So yung mga kabali natin dyan, mga Kapampangan, pwede na kayong bumili dito. Pre-selling pa po. Pag na ano na to, after one or two years, mahal na po ito. So, ngayon pa lang, bumili na kayo. Ayan yung ibang mga developments. Okay lang makuha yung mukha nyo, sir? Ha? Kailangan. <laughs> Ito yung mga eh, uh, property specialist ba, mga managers. <laughs> So, pasyal kayo dito. Meron tayong Bacolod, Pampanga, Cebu. Ito yung tatlong outside na, no, mga Batangas. Ayan si ma'am, oh. Siya yung nag-asikaso sa akin, ma'am. Travel three six nine po. So, ito yung mga... Ay, galing ako dyan kanina sa Aruga. Tapos ito, saan ba ito? Sa may Cebu yata ito. Ayan, oh, ang ganda. So, may Batangas, Bacolod, Pampanga, Cebu. Yan. So, ano pa hinihintay nyo? Pasyal na kayo dito at uh, magpa-reserve na kayo at bumili na kayo ng units sa Rockwell, Makati. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas, sa Metro Manila, at siguro sa buong mundo, no?
So ayan po, oh. Dito ako sa loob ng power plant. Mamaya kasi magbubukas alas onse pa raw. So hanggang dito na lang muna. Ito si King Prince para sa Travel three six nine. Maraming salamat po. Lagi kayong mag-subscribe, mag-share, at manood sa aking YouTube channel para updated sa mga magagandang tanawin, mga magagandang nangyayari sa ating kapaligiran. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.